Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. So yung ating sender ay isang lalaki. Ako nga kinakain ko, hindi alam ni Mrs. na may regla na pala siya. Sarap na sarap ako kasi akala ko basang basa, yun pala dugo na. Pagising ko, kinaumagahan may bigote na ako. So yung ating sender, mga kasawi, ay isang lalaki na ang sabi niya ay nag enjoy daw siya sa magmukbang kay Mrs. Pero hindi alam niya na meron ngang menstruation si Mrs. Kaya yung ending kinabukasan ay may bigote na siya dahil nga may regla si Mrs. So yun nga, mga kasawi, ibig sabihin may lalaki talaga na kahit may dugo ang isang babae ay talagang kumakain sila, nagmumukbang talaga sila, mga kasawi. Merong palaman si Mrs. pero mas okay lang sa kanila. May mga ganun talaga na lalaki na talagang okay lang para sa kanila. Basta yung mister ito na may kasamang pagmamahal, sobrang mahal niya siguro si misis niya. Kaya tinitiis niya, akala niya kasi is hindi niya nararamdaman na iba na pala yung chocolate na misis sa kanyang tilapia. So sabi ko nga sa inyo, depende-depende kasi yan sa mga kalalakihan. May mga lalaki kasi na kapag ka nakakaramdam na sila ng ibang amoy is hindi na nila pinagpapatuloy pa. Ayaw nila na magmukbang ng ganito ang babae. May ibang lalaki rin naman, kahit na may amoy si Mrs. is talagang okay lang sa kanila. 'Di ba sabi nga nila, ang amoy ng babae ay mas nakaka-aroma sa kanila. Mas lalo silang nai-el kapag ka may amoy ang tilapia ng isang babae. So okay lang para sa kanila kasi nga sanay na sila na kumain na may amoy. May mga lalaki rin naman na ayaw na may amoy ang tilapia ng isang babae. Kaya ang ending, kahit na mahal nila ang isang babae ay hindi nila kaya na tumagal sa pagmukbang sa kanilang mga misis. Kaya sabi ko nga sa inyo, depende yan sa mga kalalakihan kung kaya. Pero napabilib ako ng ating sender kasi nga syempre kahit na may dugo daw ang kanyang misis ay talagang namukbang niya. So dapat napi-feel niya yon at mararamdaman niya yun kasi iba yung lansa ng isang babae kapag meron silang regla. Pero bilib ako dito, siguro nung ginagawa niya ang pagmukbang ay nakapatay yung ilaw kaya hindi niya naramdaman. <laughs> Iba na yung labas ng isang babae. Akala niya is yun pa, yung pala ay dugo na. Ayan, mga kasawi. Hands up ako sa ating sender kasi kaya niya na magmukbang. Ay, na ganito si Mrs. Ayan. Yan lang po yung ating suggestion, mga kasawi. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.